Plastic ka pala. Hindi ka namamansin sa mga taga SAMAR.
Haring Bangis, may napanood akong video na nagsasabi na hindi daw masarap ang Diwata Pares at ang sabi po ng mga nanay na mga taga SAMAR ay si Diwata daw po ay hindi talaga namamansin. Tapos parang pinagsaraduhan pa po sila ng pinto. Oh, grabe yun ha. Grabe itong mga paratang ha. Itong panoorin natin. Ito, panoorin nga muna natin guys para ma maano nyo. Malaman natin kung legit ba.
Lang kami para kumain. Kasi sabi nila masarap. Dito yung pagkain, hindi ko nagustuhan. Hindi masarap, sabi nila masarap. Kabayan, hindi ka ano, hindi ka true. Plastic ka pala. Hindi ka namamansin sa mga taga SAMAR. Siraduhan mo kami han. Imo kuan.
So, yon guys, yung video na panood natin. At eto palang hawak ni nanay ay Diwata Pares pala yan. Okay? Hindi niya nakinain. Pero ang problema ko, bakit pa niya inuwi kung hindi talaga masarap? So, sila po ay mga taga SAMAR. Okay? SAMAR Leyte. Kababayan daw po ito ni Diwata. Ngayon, ang layo ng pinanggalingan nila. Gusto nila magpa-picture kay Diwata. Ang problema, hindi sila napagbigyan ni Diwata. Grabe, no? Nakakaawa talaga. Naaawa ko sa kanila kasi biro mo, galing ka pang Leyte, gustong magpa-picture pero pinagsaraduhan daw sila ng pinto ni Diwata. Teka lang, teka lang daw, pero hindi na daw bumalik. So, ang masasabi ko dyan, nako, medyo lumalabas na paunti-unti yung mga mga gantong ano, mga gantong video ni Diwata ah. Kasi nung una, guys, nakikita natin nung una parang grabe, parang ang bait ni Diwata, lahat nagpapapicture, okay lang. Pero ngayon may mga lumalabas na. Hindi ko alam kung totoo tong sinasabi ni nanay na ano na ganun or baka naman binayaran lang si nanay para magsalita ng ganun, binigyan ng pera para ano, parang pag-trending yung video. Parang ganun, parang ganun ha. Pero pero hindi mo rin kasi masabi kasi talagang sikat na sikat si Diwata, talagang dinarayo talaga yan ng mga taga-probinsya eh. Kung i-analyze ko tong pangyayari dito, hindi daw masarap ang Diwata Pares, tapos si Diwata daw ay hindi namamansin. Tapos may nakita pa tayo isang video, di ba, yung parang tinarayan niya yung isa pang nanay. Hindi ko alam kung galit ba si Diwata sa mga nanay, sa matatanda. Kasi yung mga nagpapapicture sa kanya mga lalaki, yung mga may itsura, yung mga vlogger na lalaki, parang nakakapagpa-picture naman, pero pag yung mga nanay, parang tinatalikuran niya tapos hindi siya nagpapapicture. Hindi ko alam ha, ito, ito, no judgment to ha. So hindi po natin alam kung totoo tong sinasabi ni nanay o scripted lang to, binayaran siya para bigyan siya ng pera at mag-trending yung video. Hindi ko alam. Pero kung totoo man tong sinasabi ni nanay, ay nako Diwata, mukhang lumalabas na ang totoong ugali mo. Ako, idol, idol na idol ko talaga si Diwata. Hindi, hindi parang hindi ako naniniwala eh.